Lagot ka. Huh? Stop. Stop. Aitso? Aitsos. Ay sus, nagluluto pa lang. Okay lang yan. Luto lang kayo dyan. Dito, tapos na kami kumain at mamalengke. Imgonu. Annyeonghaseyo. Shh. Coril. Kumain na kami, katas lang namin kumain. Pinatikim ko nga siya ng squid eh. Sarap na sarap siya eh. May strip. Sarap. Sarap ba, boy? Wala na kasi nakatirang ulam eh. Pag may masarap na ulam na natitira, pinapakain ko sa kanya eh. Kaya rin mga laman-laman. Pero pag puro gulay, hindi. Ay, pansit pala! Tikim kita ng pansit. Yung pansit ng Korea. Bigyan kita mamaya. Ay! Kaya yung pinagsusubo oh. Pasok pala ako ng... May pasok kami guys. Oras ng pahinga namin. Ang ingay kasi ni Snoopy guys, kaya nilabas ko muna. Pakiharap. Oh, Snoop, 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 Snoop. Ay. Sige, si Snoopy na yung humarap. Snoop dito. Snoopy. <laughs> Ayaw niya daw, ayaw niya daw. Snoop, Snoopy. Pasipod. <laughs> Natingin mo sa kanya eh. Naubos niya eh, ubos eh. Clear eh. All clear. Bigyan pa natin siya mamaya. Sabi mo huwag manggatngat eh. Umuulan na guys oh. Umaraw, umuulan. Pero daan lang yan. Daan. Snoopy. Snoop. Buti na lagi may naka-online. Oh, break time. Nakabukas lagi si pinakabang. Gawa yung tambahin yung live ko eh, no? Lodi, huwag niyong pakainin ng mga seafood. Baka kasi magkagalis. Minsan lang naman. Tsaka ano lang yung dalawang strip lang na ganun. Ayun na. Ano yun? Lost. Uy, si Eliza. Kamukha ni Snoopy yan nasa picture mo ah. <laughs> Suplado eh. Suplado yan. Pasok na kanta Snow.
Parang di nyo pa kami. Siyempre, namimili ka. Pagkaka-Korean kasi kasama guys, mabilisan lang yun. Ano sila dito sa oras, kunyari bibili, bilis lang kuha. Kuha na mabilisan, hindi yung para kayo nag-grocery ng ano. Alam nyo na dat lahat ng bibili nyo. Siguro mga 5 minutes lang kayo sa loob ng store, tapos labas na, uwi na agad. Ganun. Peanut na yan eh. 5 hours away, 4 hours ahead dyan dito sa UAE, kaya ngayon pa lang ako pasok ng work. Ay. Good morning. Good morning pa lang sa inyo. Ay, bawal yan. 15 minutes pa boy. Mamumunga na to, may hinog na to. Mga dates ata to eh. Alam ko dates to eh. Di ba yung itsura ng dates yung nasa, sino nasa UAE? O, siesta time. Wala si Panda guys, di ba hinatid ko kanina umaga? Kung napanood nyo yung live kanina umaga. Ay, ulit eh. Papakainin ko to si Snoopy ngayon ng pansit. May pansit dun eh. Ano ba yung pansit ng Korean? Basta may pansit dun, papakain ko siya. One of pa kayo dyan syempre. Snoop, walang kamukha yan oh. Eh hey. Walang kilay yung kabila. Dito napunta dalawa. Parang nyog ang dahon ng... Ito, hindi pa to nyog. Parang dates kasi siya eh. Lo, Snoop, nababasa na tayo. Oh, usog tayo dito, usog. Tara. Tara, tara. Ayan guys, nagawa. Parang hindi kayo makaabala. Uy! Shh! Nandito. Nandito yung husky na to. Ang laki. Hey. Anyang. Nasa. Ang laki yung husky, ang laki. Ito, ang laki na ito.